Okay na.
Tatanong si Grace kung along the way ba siya.
<laughs> Si Reno, huli!
Narinig ko talaga, ma.
Ikaw, huwag mo naman ubusin ang stories niyan sa isang place lang. Doon maraming ano, patayin mo na yan. Balik mo na yan dito sa ano ko, sa bag.
Eh. Sa kamay mo.
Prinsipe ka ngayon. Hello, Mia! Hoy, Sena!
Ma, ba't ka nananakit ng salamin?
Sena!
Tinamaan ako eh.
Hello!
Hello.
Paano yung greetings daw?
Ibabalik na tayo sa bahay. Ayun, no?
I-greetings mo sila.
Yung kwento, ayos na.
Dahil sa exam ni Mia sa Monday, mag-refresh muna daw siya ng kanyang isip. <laughs> Tubigan Garden Resort. Yun.
343 Paliparan.
<laughs> Grabe. <laughs> Doon kami papunta kasi magsiswimming kami. Oo. Sa kadahilanan, bakit late na? Bakit late na ang swimming? Ano na, tag-ulan na. Sa kadahilan ng ano, nag-birthday yung ate ni Mister. O, di ba? Papaliwanag tayo. <laughs> Nag-birthday yung ate ni Mister ng 60 birthday. O, may mga pumuntang ate at may mga pumuntang kapatid na galing probinsya. So, kaya pagkatapos ng birthday, susulitin na ang sama-sama ng magkakapatid, o, di ba? Kaya nagkaisang mag-swimming. O, di ba? Kasi nga, bukas, uuwi na yung mga kapatid ni Mister na pumunta dito galing probinsya. So, uuwi na sila bukas. Kaya ayun, napagkasunduan na mag-swimming ngayong araw. O, diba?
O, diba?
Kaya huli man at hindi nakapag-swimming ng summer, humabol pa din. O, diba? <laughs> O, diba? Anong masasabi mo, Mia?
Wala.
Na nakahabol ka sa swimming ngayong taon?
Wala.
Wala kang masasabi? Umayos ka, interview to.
Eh,
O, dali, anong masasabi mo?
Ha?
Oh, anong masasabi mo? Thank you kay tita kasi nag-birthday ng 60 years.
Hindi.
Para nakaswimming ka ngayon?
Hindi.
Ah, ang hirap mo naman interviewin. Ano ba yan? Anong masasabi mo na nagsiswimming ka eh dapat nagre-review ka? <laughs>
Tama.
Hoy! Mais ka nagsagot! Anong masasabi mo na magsiswimming ka na dapat ay nagre-review ka ngayon? Anong masasabi mo?
Basta malapit
Ano? Hindi. Ang ano mo doon, gagalingan mo na lang. <laughs>
Anong sasabihin mo kila teacher?
Anong sasabihin mo? Gagalingan mo na lang sa exam. Di ba? Kasi nga, review mo eh, dapat ngayong araw, hanggang bukas. Ang nangyari, nag-swimming ka ngayon. O ano? Anong masasabi mo?
Na.
Daanin na lang sa galing?
Apa.
Ha?
Apa.
Gagalingan mo na lang. Refresh ang utak mo ngayon kasi nga, magsiswimming ka.
Apa.
Ayun na, andito na tayo. Nandito na tayo.
Yay! Nandito na tayo!
Ayan, gumamit pala kami ng sasakyan na pang biyahe. Nag-arkila na lang kami kasi di kami kasya sa pick up.
Oo nga, dinosaur.
Yun. Yun, kaya ayan na, ayan na ang Bodegas Pam. Ayan na. Ah, wala pa ba? O ba? Akala ko ba tayo lang ngayon kaya hindi naman summer. <laughs> Ba't marami pa rin pala? Oh, akala ko tayo lang eh. Marami pa rin pala. Ayan, nandito na kami.
Alis na tayo.
Wait lang, wait, wait lang.
Pababa na kami. Masaya ka ba?
Apa.
Uwe.
Ay, salamat din naligaw.
Hindi mo, hindi pa ito tubig. Tumatalo na.
Ma, hindi pa yung tubig ah. <laughs> Wala na, inubo na.
Yan doon. Ha?
Ama, buhatin mo na, ma.
May director ako. Teka lang, may director ako. Oh.
<laughs>
Sabihin mo, hindi pa yan ano, huwag ka tatalon. <laughs>
O, ma, hindi pa yan tubig ah. Huwag kang tatalon.
Tatalo na ako. Tubig na to. Yeah! Ah, diba? Tatalo na nga ako ako. Teka na, Mia. O, doon! Si Mi doon! Si Mi!
<laughs> Oo, oo.
Si Mia! Si Mia! Si Papa! Si Papa! Wow!
<laughs> Si ate, si ate! <laughs> Oh!
Hello!
Hello, outside world.
Papa, si Papa!
Hello.
Edit mo na lang yun, ma.
Oo nga. Welcome to Resort. Ano nga ito?
<laughs> Tubigan Resort.
Tubigan Resort. Okay.
Oh, si Mia, si Mia! <laughs>
Sama nga ako eh. <laughs>
Lahat dito kasama.
Ayan, kakain muna kami ng taho. May taho. Asan ang mga kasama natin? Wala pa?
Sinend ko na nga sa ano eh.
Ito po nga.
Ha? Ah, nandun pa? <laughs>
Pinababalik na ako eh. May maligaw pa ako.
Oo nga. <laughs> O, di ba? Nauna kami sa mga Bodegas Pam. Nandito na kami. Asa na kayo?
Malubay, Usano.
Ano lang kami?
Ano, ang nandito lang, Team Malubay, Team Osano, Team Bodegas.
Malubay, Usano.
Wala si Team Posadas. O, di ba? Kasi hindi nakasama si Team Posadas, Team Osano, Team Malubay, Team Bodegas!
Ba't di ka pa
<laughs> Mamaya pa. Antayin pa natin sila.
Kanya ano ba? Parang maganda sa pa ako. Yung pa daw pala.
Ah, okay.
Pakadji pa kayo ba yun? Kapag ayun, nasira.
Hindi ba pala kayo ba yun? Gwapo ng papa ko ah.
Na.
Gwapo ng papa ko pag nasa outing ah. <laughs>
Nakakabili bigla ng bago.
Oo, nakakabili ng sandal sa sandugo.
Nakita ko sa picture nila kahapon, nandyan si Joseph.
Oo naman, nasa kanila. Wala na, nakuha na lahat.
Ano, bago yan.
Paano ba to?
Tama na.
Maharap ka, ma.
Bebe, dun kay mama.
Malayo.
Tapos napaikutan mo yung buong view. Sa dulo ko, paikutan mo lahat. Para meron akong ano. Doon kami, no? Kaya na para magamit mo maayos yung ano.